Matapos ang ilang oras na pagkaantala sa pagproklama sa bagong napiling gobernadora sa lalawigan ng Cebu, tuluyan nang itinaas ang kamay ni Pamela Baricuatro bilang pangalawang babaeng nahalal sa lalawigan. Ito'y matapos manguna sa two thousand twenty-five midterm election canvassing na may malawak na margin laban sa nanunungkulan at limang termino ni incumbent Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Sinubukan pang pigilan ng kampo ni Garcia ang proklamasyon ni Baricuatro sa pamamagitan ng paghain ng urgent motion upang suspindihin ang proklamasyon, ngunit hindi napigilan ng kampo ni Garcia ang COMELEC na itaas ang kamay ni Pam at iproklama bilang bagong gobernadora ng Cebu. Nakakuha si Baricuatro ng one million one hundred seven thousand nine hundred twenty-four na boto kumpara sa seven hundred sixty-five thousand fifty-one na boto para kay Garcia. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu sa bagong gobernadora, nagpahayag ito ng mga pasasalamat sa kanyang mga taga-suporta, lalo na sa mga nakikiisa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, isa sa kanyang prioridad ay ang pagandahin ang healthcare system ng probinsya ng Cebu alinsunod sa kanyang mga pangako sa kampanya. Idinagdag pa nito na ipagpapatuloy nito ang mga programa ng administrasyon na nakikinabang sa mga Cebuano at nakatulong, ngunit susuriin niya ang mga hindi. Kabilang dito ang pag-streamline ng iba't ibang programa, proyekto at serbisyo sa Cebu Provincial Capitol para makapagbigay ng mas magandang serbisyo sa mga Cebuano na muling iginiit na nais niyang maging inclusive ang Kapitolyo para sa lahat. Ayon pa nito na magtatrabaho siya bilang gobernador sa pamamagitan ng pagsusulong ng simpleng pamamahala sa paghahatid ng mga serbisyo sa kanyang mga nasasakupan.
This is it. I'm officially the governor of the province of Cebu, the, the people's governor, because I have been chosen by the people. The people have spoken. I have no uh, mayors, I have no congressman behind me, no barangay captains. I only have the people behind me. So I want to be known as the people's governor. Thank you very much.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!